Isang drug awareness symposium naman ang isinagawa ng Lal-lo Airport Police Station sa mga mag-aaral sa Lal-lo, Cagayan. Ang ulat mula kay Corporal Roldan Giab.
Aktibong nakibahagi ang mga mag-aaral ng Dagupan Elementary School sa isinagawang Drug Awareness Symposium ng Lal-lo Airport Police Station nito lamang ika-11 ng Marso taong kasalukuyan. Tinalakay ni Police Captain Julius Maribay, Officer in Charge ng nabanggit na himpilan, ang tungkol sa iba't ibang klase ng ipinagbabawal na gamot, gayon din ang mga masasamang epekto nito.
Magandang umaga ulit sa atin lahat. Ako po si Police Captain Maribay. Ang pagsasagawa po namin ng mga symposium sa mga paaralan na nakapalibot po dito sa Lal-lo Cagayan North International Airport is for the purpose of showing the sincerity of the Philippine National Police in working with the people and especially the children, so that we will be crafted or we will also help them to grow better, and they will have a belief in the Philippine government and the Philippine National Police because they will be the future leaders of our country. And of course, pag mawawala na yung mga matatanda, ang papalit po yung mga bata and will be training a good breeding of citizen na makakatulong po sa ating kapulisan, na productive sila, makakatulong sa kanilang buhay. Siyempre, mawawalan po ang sakit ng ulo ng gobyerno at ng kapulisan kasi nakatutok sila sa kanilang kumbaga goal in life to be a better citizen of the country.
Patuloy ang kapulisan sa kanilang ginagawang kampanya laban sa ilegal na droga, lalo na sa mga kabataan, upang maimulat sa kanilang isipan ang masamang dulot ng ilegal na droga sa kanilang buhay at kinabukasan.
Maraming salamat po sa kapulisan na nag-lecture ng tungkol sa droga. Marami po kaming natutunan. Thank you.
Mula dito sa lalawigan ng Cagayan, ako ang inyong PNN Correspondent, Police Corporal Giab, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.